Yung totoo, were you doing that at that time for her? Kasi yung sinasabi mo, kailangan natin maghiwalay para makapag-focus ka, chu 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 chu. Yung para bagang ang decision mo ay ginagawa mo pang pabor sa kanya. O baka naman, sinasabi mo lang, pero ang totoo, kaya yung decision mo kasi yun ang pabor sa'yo.
Hindi ho, um, feeling ko mas pabor sa kanya yun. Kasi um, medyo nagiging toxic na kaming dalawa eh. Kasi mas i- pag, pag nat, oh, nagtitrigger kami sa isa't isa.
Bad tripan, ano? Oo.
Oo, parang ganun ho. Kumbaga parang pag
Mm.
Bawian.
nakikita ko siyang may nagagawang mali, napupuna ko. Pag may nakikita niya akong nagagawang mali, sobra na magalit. So, kailangan na namin itigil yun.
Toxic na talaga.
Toxic na yun.
So marami ng away. Bago
Marami.
Yes, di na po nagkakasunduan.
man kayo mag-break, marami ng away.
Yeah.
Ah.
Oo, oo, oo. Si Britney Spears na ang tang favorite nila nung toxic na ang pinakikinggan nila
Anong sa...
Oo.
araw-araw. <laughs> Nung brineak ka niya at nag-enjoy ka sa Bali, syempre fun yun. Bali, party, party yun.
Ay, oo, ang
Oh.
Bali.
daming pogi sa Bali.
Bigla kang tinawa.
Ano yun?
Sino kasama mo sa Bali?
Friends ko po.
Ay, ang saya.
Mm-mm.
Saan ba?
<laughs> Sobra, sobra.
Saya.
Good for you, Jhaz.
Tapos nawala yung
Friends.
Saan ba yan? Sa Cagayan?
Ha? Hindi. Dito, dito sa Nueva Ecija.
Bali, Bali.
Highland Bali. Hi, Miss Gang ng Highland Bali.
Ay!
Oh, anyway, nung tinawagan ka niya habang nag-enjoy ka, anong naging reaction mo? Parang, ha? Pa- Teka, pag-usapan natin to. Nasira ba yung trip mo?
Oo.
O, pagbaba mo? Guys, single na ako!
Party
Labas, mga ama!
Happy birthday.
Um, to be honest po, parang parang ready na din po kasi ako. Inantay ko na lang.
Mm.
Parang parating na talaga to. On the way na.
Yes, parang na-anticipate ko na.
Mm-mm.
So, nung...
So, ina na inaantay mo. So, were you relieved?
Nag-aantayan na lang.
Na-relieved ka ba nung, hi?
Yes po.
Oh.
Kasi may ugali po kasi ako na parang hindi ko po kayang sabihin na ayoko na, ganyan.
Oh. Mm-mm.
Kasi kung, kaya, kung kumakapit pa siya, kakapit naman ako eh.
Mm.
But yun na nga po, siya na yung nakipag, bumitaw, yes.
Oh, tama nga.
So,
You did her a favor sa
mm-hmm.
Mm.
ginawa mong yun. Kasi inaantay niya na yun eh.
Na, nararam
Hindi niya lang kayang gawin, kaya inaantay niyang ibigay mo sa kanya.
Namanggaling sa'yo.
So, tama.
Yun.
nararamdaman ko rin po kasi yun eh, meme.
Mm-mm.
Siyempre, bilang lalaki, kailangan mong pakiramdaman rin yung kung ano yung nararamdaman ng part.
Pag hindi ka ba lalaki, ano bang pakiramdam mo?
<laughs>
<laughs> Kasi paulit-ulit bilang lalaki, bilang lalaki.
Hindi, hindi po. Hindi, may kumbaga parang...
Bilang bakla, sa palagay mo, paano yun?
<laughs> Yes po.
Hindi, pero sabi ni Jhaz kasi, sa'yo mo, kung kakapit siya, kakapit ka pa rin.
Yes.
Pero kung hindi na naman ganun ka,
Kung wala ka nang
Mm-hmm.
wala ka na
nararamdaman.
Oo eh.
nararamdaman, ba't kailangan mo pang kumapit? Para kung hindi siya nagsalita.
Um, siguro po kasi kung may way po para makapagsama kami, mapag-usapan namin ng maayos, siguro baka po masave pa.
Oo.
Pero parang tinadhana na rin po na malayo kami sa isa't isa.
Para wala nang, alam mo yun, hindi na kami, yes.
Para magkaroon ng realization.
Sa tingin mo kung di siya nagsalita, hahaba pa yun? Hahayaan mo pang magtagal pa.
Opo. Opo.
Kaya yun, dun yung nagsisimula na yung kaya patoxic na ng patoxic yung relationship. Lagi kayo nag-aaway kasi sa totoong buhay, hindi nyo naman na talaga mahal yung isa't isa. Diba? Wala ka nang, kaya hindi mo, kaya konting kibot, iritado ka, kasi hindi na ganun kalalim ang pagmamahal mo sa kanya eh. Konting kibot, pag-aawayan nyo, kasi hindi na rin naman kayo ganun kahalaga sa isa't isa eh, di ba? Kaya siya lalong nagiging toxic kasi ang katotohanan, hindi naman yung mga issues talaga ang pinag-aawayan nyo eh. Ang pinag-aawayan nyo, wala na kayong nararamdaman sa isa't isa. Pero kumakapit kayo dahil lang sa nagkakahiyaan kayong mag-break.
Oo.
Pero kung break nyo yun, hindi siya aabot sa toxic, hindi aabot sa sakitan ng damdamin, sa physical pa nga. 'Di ba? Hindi hahaba ang ano ang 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 tawag dito, yung sakit, 'di ba?
Yan yung mga maliit na bagay, pinalalaki na eh.
Oo.
Dahil toxic na.
Iritado ka na.
Ano.
Samantalang dati maliliit na bagay, napapasaya ka.
Oo. Papasensya. Oo.
Dahil mahal na mahal mo yung tao. Pero pag hindi mo na mahal yung tao, maliit na bagay, mag-iirita sa'yo. Diba? Kahit ngayon madikit ang, doon ka nga, ang, ang init!
Walang sense, di ba? Oo.
<laughs> Totoo. Totoo yan.
Samantalang dati, kahit summer, nasa loob kayo ng comfort.
Pawis na pawis kayo magkaya.
Pawis na.
Oo, okay lang.
Pero di ba, kahit malamig, di, ang init, pinagpapo, ang lagkit mo!
Oo.
<laughs> Irritable.
Ganon. Irritable ka. Pero since yun nga, naibigay mo sa inyong dalawa, pabor yun sa inyong dalawa, nakalaya kayo. Kaya naman naririto kayo ngayon kasi pareho kayong malaya at susuportahan yung isa't isa para magkaroon ng uh, bagong makikilala.